Pagpapalakas ng serbisyo sa kuryente, tubig, tulong sa mga magsasaka at iba pa. Ilan lamang yan sa mga tiniyak ni Pangulong Marcos Junior kasabay ng kanyang pagbisita kahapon sa Pikit, uh, North Cotabato. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa publiko na may plano ang gobyerno upang makontrol o mapangasiwaan ang presyo ng kuryente sa gitna ng tumataas na demand nito. Ito ang binanggit ng Pangulo nang makapanayam siya ng media sa Pikit, Cotabato kasunod ng kanyang naging pagbisita kahapon.
Ang uh, naging consumption natin biglang tumaas talaga because of the dahil napakainit. At uh, kaya nakabantay kami ng husto. Kaya naman nagkakaroon ng problema sa mga iba't ibang sistema, kaya namin tinututukan. At uh, yung pagtaas ng, uh, meron kaming mga plano, mga strat- strategy para hindi na magtaas ang uh, presyo ng, uh, ng kuryente, at least for now in this crisis time.
Isa sa ginagawa niya ay ang paghikayat sa National Grid Corporation of the Philippines na magtayo ng transmission lines at ito ang inaasahang magpapalakas ng kuryente lalo na sa mga lugar na hindi konektado sa naturang grid.
Sa N G C P, patuloy yung ating uh, sinasabi sa kanila na magtayo na sila ng mga kanilang mga uh, transmission lines na matagal nang inaantay, pati yung mga submarine cable ginagawa na natin para naman kapag may kuryente sa ibang lugar na excess uh, capacity ay pwedeng dalhin sa ibang lugar na kulang naman.
Pinuntahan ni Pangulong Marcos ang Cotabato dahil pinangunahan niya ang inaugurasyon ng Malitubog Maridagao Irrigation Project Stage two. Dito rin ay sinabi ni Pangulong Marcos ang aksyon ng pamahalaan upang palawakin ang water supply sa gitna ng La Niña phenomenon na inaasahang tatama sa malaking bahagi ng Mindanao ngayong taon. Tuloy-tuloy naman aniya ang suporta ng gobyerno sa mga magsasaka sa Mindanao sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga farm machineries at mga kagamitan. Gayun din ang pag-aayos ng irrigation system at teknolohiya na magpapalakas ng produksyon.
So, ang susi talaga rito ay palawakin ang, uh, ang irrigation system. At yan ang ginagawa natin. Isa, isang magandang halimbawa itong ating binuksan ngayong araw. Pagbigay sa galing PhilMech, kukuha tayo ng mga makinarya, ng mga equipment, na uh, farm uh, equipment, uh, kasama na dyan yung tractor, yung tractor, uh, yung mga post-harvest facilities para maging mas maganda ang, uh, ang hanap, ma, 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 hanap buhay ng ating mga farmer. At uh, hindi na sila masyadong nag-aalala at mababa, mas mababa ang production cost para mas malaki naman ang kita nila. This is the same thing that we've been trying to do.
Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.